Jenna, model ng Jollibee ng Alcobar. Ito si Jenna. Oh. Happy birthday, Jenna! Happy birthday! Magpapa-Jollibee siya. Sige na para ano. Mag-Jollibee kami. <laughs>
Tapos ano, take out din ng chicken tsaka burger. Tsaka burger.
May Jollibee din dito sa Saudi.
Ano, pineapple na lang din.
Jenna, happy birthday.
Hoy, di po trabis.
<laughs> Kainan na. Dito oh.
Ha?
Kakain pa ba tayo ng kanin?
Ha? Kakain ng kanin?
Kakain pa? Gutom pa si Jenna, kaya bibili pa ng kanin. Si Jenna ba gutom? Hindi sapat ang spaghetti at burger. <laughs> Baka ay kukuha daw siya ng kanin.
Ano sa iti isda or yung sabaw?
Yung sabaw na lang.
Is, ito ba oh?
Ano yan, bak? Ay, parang ano naman. Ayaw ko yata.
Ano ibang karne?
Sabaw na lang ng isda.
Ito bangos? Oo. Ano sa'yo? Ay, kilawin oh.
Yan na lang.